Pang pinaka-leader nila, Alan Ligaya, but he is not, ano to, nurse, no? But she was not there during the raid, naka at large, pero pinailan na rin namin ang kaso. Siyam na victim ang na-rescue na namin, na operahan na, nakuhanan na ng organ.
Yes, sir. Apat, sir. Out of the nine victims, apat po yung nakuha na ng organ.
And five is kukunan pa lang.
Yes, sir.
Okay, and that is a violation of the law on human trafficking, particularly Section 4, paragraph H. No? Matindi ang penalty nito. 20 years imprisonment and a fine of 1 million up to 2 million pesos. So, non-bailable, this is non-bailable. Kaya, ayun, ipipresenta. Yung operation proper, ipapaliwanag ng ating officer on case, si Agent Sabado.
Hindi naman po okay ang laboratories, hindi po ginogo.
Gaano kalaki pagsisisi niyo po?
Ako po may pagsisisi man po ako, pero ang tinignan ko na lang po dito is para po nga sa mga anak ko. Dahil gagawin ko po lahat para sa dalawang anak ko na walang ama.
Sa tinagal-tagal po ninyo na nandyan sa bahay na yon, gaano na karami yung nakilala ninyo sa pagtaya ninyo na naoperahan na ng kanilang kidney?
Hindi ko po alam kung gaano pa po karami yung napa-opera nila dahil nung
Sa tansya mo, sa tansya mo.
Sa tansya lang.
hindi ko po, wala pong estimate.
Nung nag-start lang po kayo, one year, yung one year niyo po, one year niyo po, one
Tansya lang, tansya lang.
Yung one year mong stay dyan,
year po.
Siguro po mga nasa 20s, mga ganun. Nakasama ko po.
Marami kami dito.
January.
o ikaw naman, nag-donor ka rin.
Donor din ako
O tapos, after that, eh kayo nahuli dun sa bahay, naging empleyado na rin kayo doon, ganun ba?
Bali, ang nangyari po, nung umalis po yung talagang hawak ni Sir Alan, yung pinaka nag-handle po ng mga donor. Bali, hindi lang po ako yung donor nung time na yun. Yun po, nung tinakasan po si Sir Alan, ako nga po nagpo-proseso para dun sa pagbibigyan ko ng kidney ko.
Oh. Kinuha ka niya na rin na empleyado.
Kinuha po ako ni Sir Alan. Kinausap po niya ako as a empleyado.
Pati ikaw, Marichu.
Opo, dalawa po kami.
Ganun din, kayong dalawa, empleyado na doon.
Opo, pero pinatuloy pa rin po niya ako.
Ikaw naman, Marichu, gano'n ka na katagal na empleyado doon?
Di ba mga
Parehas po, sabay po kami dahil partner po kami.
One year na. Okay.
Gaano, saan pong mga lugar pinooperahan, mga donors?
Manila po, Quezon City.
Sa mismong NKTI?
Saan?
Hindi po, wala pong NKTI. Kundi isang ospital lang po.
Saan, ilang doktor ang nag-opera sa inyo?
Bali, magkaiba po ang doktor na o-opera sa recipient at donor.
Noon bang kinakausap kayo para mag-donate ng inyong kidney, ay may mga nakakausap kayong mga doktor o
Opo, meron po. Bali, dumadaan po sa legal na proseso. Simula umpisa hanggang sa maoperahan.
Yun lang din po yung sinabi sa amin ng
anong
Dahil yun lang din po ang sinabi sa amin ng nag-recruit.
nag-recruit sa amin. Legal po ito, sabi sa amin, kaya po kami napapasok.
Napaniwala po kami na legal yung ginagawa. Hanggang sa huli, nalaman po namin na bawal pala dahil pagbebenta.
Magkano po kinikita ninyo sa kada donor?
Wala po kaming swelduhan, wala kaming kinikita, walang exact amount.
Kinikita. Wala pong exact amount.
Kung ano lang po yung ibigay sa amin ni Sir Alan, dun sa pag-uusap nila ng recipient.
Yun lang po.
Kung may matira po na 20,000, yan po, pinaghahatian po namin bilang suporta po dun sa pangkain po namin.
Nung inoperahan po kayo,